Usapang acute gout o yung atake ng gouty arthritis. So, Dr. J sa YouTube at TikTok sa TikTok. So, summer, mainit. So, marami ang dehydrated ngayon. Konti lang yung naiinom na tubig or fluids. Kung uminom man, yung mga sugary drinks pa, yung matatamis. Tapos, may mga konting party, may outing. Siyempre, hindi mawawala yung inihaw, yung barbecue. May konting inuman dyan, inuman doon. Kinabukasan, masakit na ang joint. Kadalasan yung big toe o yung hinlalaki na mamagayan. O kaya yung dito, sa pagitan ng hinlalaki natin sa kamay, dito namamaga. So, pwede yan. Pagka ganyan, acute gout, acute gouty arthritis. So, ano ang remedyo para maiwasan natin or hindi maiwasan eh. Kapag nangyari na, paano mawala yung pain? Kasi ito yung isa sa pinakamasakit na pain na mararamdaman ninyo kapag inatake ka ng gouty arthritis. And maniwala kayo, sobra ang sakit niya. Nakakita na ako ng mga patient na talaga namang naka-wheelchair na, hindi na nakakapasok sa trabaho, hindi na nakakagala kasi sobra ang sakit niya. So, pag-usapan natin, remedies sa acute gouty attack. So, number one, kung veterano ka na sa gouty arthritis, most likely meron kang pain reliever. So, ang pain reliever, it could be in a form ng NSAID, non-steroidal anti-inflammatory drugs. So, andyan yung ibuprofen, andyan yung naproxen, andyan yung indomethacin. So, ito yung mga pwede nyong i-take kapag may pain. Okay? Pero dapat medyo previously, nareseta na rin sa inyo ng doktor niyo yan or bagong reseta. Hindi basta-basta magte-take. Kasi may mga contraindication, lalo kung may kidney problem ka na. No? And aside from NSAIDs, pwede ka rin magbigay sa iyo ang doktor niyo ng mga steroid tablet. So, it can help mabawasan yung pain o pamamaga. Pain and inflammation. So, dapat, para maging effective siya, dapat masimulan nyo siyang inumin within 24 to 48 hours. So, dapat makainom agad ng gamot. Kasi pag pinatagal mo, lalong mas matagal mag-resolve yan at pwedeng mag-cause ng deformity. So, pain relievers. And second, cold compress. So, hindi siya warm compress. Iba kasi mainit, di ba? Lalagyan ng magana, may mainit pa, nako, lalong sumakit. So, ang kailangan yung ilagay dyan ay cold compress. Ice chips.
Durog ng yelo, tapos ilagay dito 15 to 20 minutes, kahit every hour hanggang mawala siya. Ang key pa rin dyan is dapat within 24 hours. Yung first day pa lang na naramdaman ninyo, ice kaagad. And third, hydration. So, maraming iinumin. So, hindi pwedeng sugary drinks, no? Yung mga juice, yung mga iced tea, milk tea. So, hindi po yun. Hindi rin, lalo namang hindi pwede ang beer. Kasi ang beer can really shoot up yung uric acid and can cause trigger ng acute gout. So, hindi beer, ha? Water lang. Tubig lang po, hydration. Stay hydrated. Lalo ngayong summer, mainit. So, less yung uric acid na na-excrete natin. And it can cause trigger ng acute gouty attack. And next, sa water ay elevate. So, i-elevate ninyo mas mataas. Kung dito, mas mataas. Kung sa paa, elevate yung foot ninyo. And wag nyo i-close. Kung sa paa man yan, wag kayo magsasapatos. Kasi lalo yan magti-trigger ng pananakit at pamamaga. So, elevate siya, cold compress, and then take your medications. Okay? And syempre, para maiwasan ng acute gout, iwasan yung mga triggers. So, yung mga nabanggit natin kanina, dehydration, gawa ng mainit summer, nag-outing, so medyo uminom ng alak, and then nag-binge eating ng mga red meat, barbecue, laman loob, so lahat yan. Kinabukasan, most likely, hindi na maganda yung lakad mo, paika-ika ka na. Or, hindi mo na mahawakan yung gusto mo kasi masakit na dito. In fact, may vlogger na had a video ng acute gout. So, this should be a lesson to everyone na para ma-prevent natin na magkaroon ng acute gouty attack or acute gouty arthritis. So, I hope everything is clear. Malinaw lahat kay TikTok.